Wala pa rin signal.
Pero ma-check mo.
Oo. Di ko lang ma-check kung ilang oras. Ma-check ko kung asa na tayo.
Hmm. Ipindutin mo yung direction, ganun.
Wala, hindi. Hindi siya mag-update kung walang signal.
Joke lang.
Oh, hindi pa nag-loading yung apps ko. Maya, maya. Ay, wala pa rin signal. Grabe, paano nabubuhay yung mga tao dito? Walang signal.
Hmm?
Ah, baka may wifi sila.
Bakit? Nabubuhay sila dahil sa pagkain. I love Magsaysay, Barangay Magsaysay, Siniloan, Laguna.
Ay,
Siniloan?
Laguna.
Ha?
Siniloan. Oh. Laguna po. Laguna, grabe. Kalahin mo yun, nakapunta tayo Laguna. <laughs>
Nakapunta nga tayong Quezon eh.
Aga ba yan? Mas malayo. Ah, sa bagay, umikot.
Ha? Depende sa dinaanan mo.
Umikot.
Oo.
Ah,
Hmm.
grabe. Quezon, Laguna, sa bagay. Marilaque na nga talaga. <laughs> Oo, may araw na. Pero malamig pa rin.
Oh. <laughs> Naghahanap siguro ng mga signal yung dalawang yun. Ay, bakit? Anong meron?
Ay, may ano.
Ah, may patay. Ay, Lord. Rest in peace.
Sorry, maingay kami.
Grabe, saan kaya yung ano ng mga yun?
Hmm?
Ibig sabihin, malapit lang ang ano nila dito. Eh, payakap nga. <laughs>
Yakap ka lang.
Oh, meron.
Welcome, Laguna.
Welcome, Highway Boundary, Laguna. Sharp curve daw. Ah, yun na siguro yung end ng Laguna. So, ano na to?
Ano pala yung... Oh, dogs. Ano pala yung family? Laguna ata yun, oh.
Opo, Famy, Laguna din. Nadaanan natin yon.
Nadaanan natin?
Opo, nadaanan na natin. Parang real tapos Famy yata.
Hmm. Wow. Tambay muna tayo dito.
Oh. Wow.
Kita mo yung kabundukan ng Sierra Madres.
Yes.
Free will lang tayo. Ay, wala. Kala ko pababa.
Oo. Ano, Real Quezon tapos Famy, Siniloan.
Ah, Famy pala yung sa kabundukan din siguro.
Oh, sa'yo yun?
Yung.
Pumutok?
Hindi ah. Wala akong pumuputok.
Meron. Narinig ako.
Wala. Pag pumutok yan, mamamatay yan. Pag pumutok yung tambutso natin, mamamatay yung makina natin.
Mm, hindi garod sa atin yan. <laughs> Nagsiselfone din si Mike. May, may signal na.
Meron na.
Mm. <clears throat> Kami pa rin daw to eh. Pero nadaanan natin Siniloan.
Baka nauna yung Siniloan bago pa kami. I thought, I think,
Mm.
we, we, we.
Ah, may signal na.
Ba't sa bundok walang signal? Mataas naman.
Eh kung walang ano, satellite na sinasabi.
Meron yan. At least mataas, nasa bundok.
Ito pala ang Famy Laguna.
Ito?
Oo, ito. Okay na po. Okay.
No. Gumigit na si Manong eh.
Kaya nga eh. Parang, okay. Ba't ganito yung daan? <laughs> Talbog-talbog ko.
Ginagawa nyo?
Wala, nag-aano sila. Yan, go. Pasok, pasok.
Sorry. Nag-peace sign yung isa dun eh.
Ha?
Peace sign.
Kaya ka.
Hala for the go.
<laughs> Oo.
Naka makaisbo na kung ko kasi pa'y dalan.
<laughs> Ka pa umihi kanina.
Ay apa oh. Nay, okay nanan. Ay. Nay, aping ikas ti dalan da.
<laughs> Natalbog-talbog ah.
Wow.
Ah, ganda, ganda dito. Grabe yung puno oh. May ano na, damo-damo na yung ano.
May damo-damo na yung puno.
Sobrang lamig. <laughs> May damo-damo na yung puno. Sobrang ano dito sa lugar. Ay, traka pa tingamat manong, yakamot na daluson. Doon pa siya sa, sa, sa sharp curve. Eh, maaraw na talaga. Oh, pababa na tayo.
Well,
Ay, basa.
karwasan yun.
May tricycle kasi sa harap. Ay, may lalim pa yan.
Oy, paigil mo piman.
<laughs> Hindi makapasok yung ano.
Oh, pasok. Joke lang.
Wag, wag. Wag mong subukan.
Ay, tricycle. Usad pa muna ah. Wala, hindi kaya.
Kaya yan, motor lang tayo eh.
Uy, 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 gagi, gagi.
Pasukin mo na.
Yan, pasukin mo, sir. Okay, sir.
Ano yung natitibag yan?
Uy, ang ganda oh.
Ano yung natitibag o ano?
Natitibag o tinitibag?
O tinitibag?
Ay, tinitibag kasi may kuskus dun eh. Halata yung ano eh, yung pinagkuskusan. Tibag yan.
Ay, tinitibag.
Tini ayan oh. Oo, tibagin na nila habang hindi pa nagla-landslide.
Bato yan, bato.
Ay, ganun.
Hmm.
Bakit kaya?
Yan, mining. Mining?
Hindi naman mining. Baka binibenta yung ano dyan, yung buhangin. Ay, lupa.
Bato.
Yung pang backfill, mga ganun.